Out for the season na daw si Ja Morant. Una, nag twenty-five game suspension siya, di ba? Alam naman natin kung bakit. Pero ngayon, according sa reports, na-injure daw si Ja Morant habang nasa practice at inoperahan siya. According sa Bleacher Report, Ja Morant suffered a labrum tear. So ano yan? Ang labrum ay isang fibrous cartilage sa balikat natin na nagbibigay ng support at stability sa ating shoulder joints. Cartilage siya, so bali hindi siya buto. Imagine mo yung malutong na part sa dulo ng chicken legs, yon, para siyang ganon. Kadalasan nangyayari ito sa mga basketball players kapag ka nagkakaroon sila ng shoulder dislocation. Nakita na kayo no, nung parang natanggal yung balikat nila sa pagkakalagay dito. Tas minsan dahil natumba or may sumabit habang titira ka, gumanon. Pwede rin na dahil ito sa wear and tear o yung laging paggamit ng balikat sa mga overhead movements. Marami yan syempre sa basketball. Pag tumira ka, pagka pumasa ka, pagka nagkasikuhan kayo, or pag ni-rebound ka, <clears throat> pag ni-rebound, pag ni-rebound, pag rumebound ka. Sorry, sorry, sinasadya. Di natin alam kung paano talaga to nangyari kay Ja kasi sa practice to nangyari. So walang video unlike kung sa game sana natin to nakita, napanood sana natin. So paano naman malalaman kung meron ka nito, yung labrum tear ha, hindi yung rebound? Usually, makakaramdam ka ng kirot sa mga specific movement sa balikat. Uh, minsan, uh, feeling mo mahina yung balikat mo or parang hindi smooth yung movement ng balikat mo. To be sure, mas maganda na ma-diagnose to ng doktor. Maganda na makita ka ng isang orthopedic surgeon or yung doktor sa buto para magawan ka ng proper physical exam at kung kailangan mo, ipa-M R I ka niya. At kung kailangan mo, ipa-M R I ka niya. Hindi ikaw buong katawan, yung balikat mo lang para makita niya kung may punit nga yung labrum mo. Now, may dalawang treatment option sa ganito. Yung una is yung conservative. Ginagawa dito is physical therapy, rehab para palakasin ulit yung muscle ng balikat para makapag-compensate sila dun sa napunit na cartilage. Pero pag malala yung punit, baka kailangan na yung operahan, which is yung nangyari kay parang Ja. After operahan, syempre, pahinga lang yan sandali, tapos babalik na yan sa rehab. Kailangan ng physical therapy at rehab after operation para maibalik yung dating lakas ng balikat and yung stability nito. Very important yung stability kasi kanan yung naapektuhan kay Ja eh. So, syempre, kailangan stable yung balikat niya para stable yung bitaw ng bola, ganun. Also, alam naman natin na medyo puwersahan maglaro yung tropa natin na yun eh. <laughs> Kaya, kailangan din niya talaga maibalik yung lakas dun sa balikat niya. Etong rehab phase actually, yung pinakamatagal na part nitong injury kasi yung operasyon naman saglit lang yan eh. Yung rehab could take months talaga. Kaya mukhang nag-decide yung team nila na next year na talaga paglaruin si Ja. And nakita naman natin kung anong epekto ng pagkawala niya sa Grizzlies, di ba? Laging halos talo sila palagi nung suspended siya eh. Ngayon, kailangan nila humanap ng way para manalo kahit wala siya or baka mag-tank na sila for the season. Fan ba kayo ni Ja or ng Grizzlies? Ano sa tingin niyo yung dapat nilang gawin? Tank na or try pa maka-play in man lang? Let me know in the comments. Like and share this video kung may natutunan kayo. Subscribe for more medical content na may sense. It's been me, Doc Junjie, ang tropa mong emergency medicine resident doctor. Thank you for watching. I'll see you guys on the next one. Peace, peace, peace.